Books versus online content. Personal kong nirerekomenda mga kasosyo na magbasa tayo ng libro. Tayong mga negosyante, para madagdagan ng madagdagan yung mga kaalaman natin. At higit pa doon, para magduktong-duktong yung mga kulot ng utak natin para ma-figure out yung mga solusyon sa ating mga problema sa negosyo. Noong mga nakaraang linggo, nag-post ako ng video ko patungkol sa binili kong maraming libro para basahin ko ngayong taong twenty twenty-four. Ito nga yon, to. Pero may mga nagko-comment na mas prefer nila na mag-aral patungkol sa negosyo sa internet, sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook, kasi mas madami silang natututunan at mas mabilis. Which is tama naman, totoo naman. Marami ka talagang matututunan o papasok sa isip mo sa mabilis na pamamaraan kapag sa internet ka nag-consume ng knowledge. Pero meron akong hindi mapaliwanag noon kung anong mali sa pagkukonsume ng knowledge mula sa internet o mula sa online content. At ngayon mapapaliwanag ko na siya kung ano yun. Kasi inisip ko talaga eh kung bakit hindi ko nire-rekomenda na mag-aral mula sa online or bakit mas nire-rekomenda ko na mag-aral at magbasa ng libro. Bakit? Dahil yan sa dahilan na sa ganitong sitwasyon o senaryo. Sa internet, pag nanonood ka ng mga video sa YouTube o sa Facebook, TikTok, ano, pag may natagpuan kang magandang knowledge o information, papasok sa isip mo yon. Pagtapos mong ipasok sa isip mo yon, manonood ka ulit ng bago. Tapos, pag maganda yung napanood mo ulit, manonood ka ulit ng bago. Tuloy-tuloy yon hanggang huminto ka na manood at may gawin ka ng iba. Yon exactly ang hindi maganda sa pagkukonsume ng information mula sa internet. Dahil tuloy-tuloy masyado. Sa libro, hindi ganon. Sa pagbabasa ng libro, halimbawa, itong librong sinulat ko, nabasa mo. Habang nagbabasa ka, kapag may tumimo sa isip mo, mapapahinto ka at mapapaisip ka ng matagal. Mapaparealize ka sa mga bagay-bagay na nasa isip mo na hindi dating magkakaduktong kasi mapapahinto ka ora mismo. Sa cellphone, sa computer, walang ganong moment. Yung mapapahinto ka para ma-analyze mo kung ano yung pumasok na impormasyon. Kapag may impormasyon na pumasok sa isip mo at hindi mo yan naiduktong ng maayos mula doon sa mga existing na laman ng utak mo, maglalaho na lang din yun ng parang bula. Let me explain. Halimbawa sa TikTok. Ba, nanonood kayo sa TikTok, yung mga short form. Swipe kayo ng swipe. Ngayon tatanungin kita, tanda mo ba yung huli mong napanood na TikTok kanina o shorts o reels kanina na nagandahan ka? Natatandaan mo ba ngayon? O alam mo lang ngayon na may napanood ka kanina na maganda? Pero ngayon tinatanong kita, natatandaan mo ba kung ano yung napanood mo? Di ba hindi? Mas lalo nang hindi mo natatandaan kung sino yung napanood mo o pangalan nung napanood mo. Bakit? Kasi dumaan lang siya sa utak mo, although maganda, oo may laman, pero hindi mo siya na-connect sa existing na kulot ng utak mo.
So mawawala lang din yun ng parang bula. Yan ang problema sa mga klase ng content ngayon. Maganda nga, may saysay nga, pero dahil sobrang bilis niya at wala kang time makapagnilay-nilay, makapag-analyze, makapag-ponder, hindi mo siya ma-apply sa buhay mo o hindi mo makokonect kung anong connection nun sa buhay mo. So wala ring silbi. Nag-aksaya ka lang ng panahon para mag-consume na mag-consume. Ang kagandahan, especially dun sa mga content natin na mahahaba, especially lalo na yung mga noon, eh matagal mo siyang pinapanood. Dahil sa matagal mong pinapanood, isa lang yung topic na sinasabi ko, tumitimo sa utak nyo at puso nyo. Yun ang kagandahan ng may panahon kang i-analyze o pagnilay-nilayan yung pumapasok na impormasyon kasi matagal. Hindi mabilis nagpapalit ka kagad, swipe ka ng swipe. Kaya mapapansin nyo, pag nanood kayo ng vlog ko, hanggang bukas, tandang-tanda nyo. Hindi nyo nakakalimutan yung mga sinabi ko. Bakit? Kasi sinadya ko yan na tumimo sa inyong mga utak at bumaon, dumikdik yung impormasyon para maging wisdom sa sarili mong buhay. At sobrang mas malupit ang libro kaysa sa mga video na nagawa ko. Bakit? Kasi nga, pag may pumasok sa iyong mahalagang bagay o impormasyon, mapapatingin ka sa malayo, mapapanilay-nilay ka, at didikit yun sa utak mo at babaon na yun sa'yo habang buhay. Yun ang kagandahan ng libro compare sa mga online content na nagbibigay kaalaman. Both maganda, pero may mas maganda. Para sa akin, yun yung pagbabasa ng libro. Sinasabi ko nga sa inyo mga kasosyo, sa pagbabasa ng libro, ito yung binabasa ko ngayon eh, The Only Investment Guide You Ever Need. Ito yung binabasa ko ngayon. Sa pagbabasa ng libro, hindi naman talaga mahalaga yung binabasa mo eh. Ang mahalaga yung may makiliti sa utak mo para mag-trigger na mag-self-reconnect yung mga impormasyon na nandiyan na. Nandiyan na yung sagot sa problema mo, nasa utak mo na. Ang problema, hindi magkakaduktong kung paano mo gagawin. Sa pagbabasa, habang nagbabasa ka ng kung anumang may laman, yung mga butil ng impormasyon na yun sa utak mo, magduduktong at magduduktong yun. Kaya magugulat ka habang nagbabasa ka, hindi naman yun yung binabasa mo, pero yung pumasok sa isip mo, solusyon na hindi related dun sa binabasa mo, pero solusyon sa problema mo ngayon. Ah, subukan nyo, kaya nyo maniwala sa akin. Basta may hiwaga sa pagbabasa. Kaya subukan nyo. Kaya yung mga lagi nagbabasa ng Bible, ng Biblia, na-experience din nila yung bagay na yun. Kasi may hiwaga sa pagbabasa. Ay isa pang lamang ng pagbabasa ng libro, mga kasosyo, ay sa pagbabasa ng libro, natitrain yung utak mo to become a vision-oriented. Natitrain yung utak natin dun sa kanyang pagiging visionary. Kasi sa pagbabasa, wala namang mga picture-picture dyan. So yung isip natin, natitrain na mag-visualize nang wala naman. Sa mga online content, visually na to eh. Nag-feed siya ng information, at the same time, pinifeed niya na yung visual. So yung utak natin, nagiging lampa na. Imbis na mag-isip siya na kung paano niya i-visualize yung pumapasok na impormasyon, nandoon na yung visual, hindi na mag-isip yung utak, nagiging walang silbi na tuloy yung utak. Eh sa pagiging negosyante, isang skill na kailangan meron tayo, eh dapat nakikita natin yung hindi pa nag-exist o pagiging visionary. Kailangan may vision tayo ng buhay natin.
Ngayon, kung wala kang kakayanan nun na mag-visualize ng bagay na wala pa, hindi pa nag-e-exist, na dapat mong pagtrabahuan, yung future na nakikita mo, hindi mo ma-visualize, mahirapan ka rin makasakatuparan yun. Mahirapan ka rin pagtrabahuan yun. So, yun ang isa pang lamang ng libro kung bakit mas nire-recommenda ko ang magbasa talaga ng libro kaysa mag-aral na mag-aral sa internet. Ayos? O yan ang aking personal na eksplanasyon kung bakit mas mainam mag-aral sa libro kaysa sa mga video-video. Lalo na yung mga videong maiksi at kuro tunog, kuro kuro ganon. Wala, hindi titimo sa utak nyo yun. Nalaman nyo lang, pero hindi yun natutunan. Magkaiba yun. Magkaiba yung may nalaman kayo sa natutunan nyo talaga. Ayos? O yun lang mga kasosyo. Kung gusto nyo magbasa ng libro ko, ay hindi pala. Bumili ng libro ko kasi ito yung librong sinulat ko na hindi dapat basahin. Bawal to basahin. Pag to binili, dapat di-display nyo lang kasi mawawalan ng bisa. Uh, pag gusto yung bumili ng libro ko mga kasosyo, message lang po kayo doon sa aking Facebook page. Message nyo lang ako na interesado kayong bumili ng libro at bibigay sa inyo yung detalye kung paano ipaprocess. Uh, itong libro na to ay bibilin nyo dahil gusto nyo magpasalamat sa akin sa mga natutunan nyo sa mga content natin. Kung wala pa kayo napatunayan sa mga prinsipyo, eh huwag nyo munang bilhin to. Bibilin nyo to hindi para magkanegosyo. Bibilin nyo to para magpasalamat sa akin kasi nagkanegosyo na kayo kahit wala kayong binibiling libro ko. Ayos? Bye muna mga kasosyo. God loves you. I love you. Ciao, bye!